Ito ang reaksyon ng Lakers team sa ginawang performance ni Dalton Knecht laban nga sa team ng Utah Jazz. And well, to quick recap lang no mga idol, 37 points itong si Dalton at grabing 75% ang kanyang shooting sa field, pati na rin sa kanyang mga 3-pointers. 9 out of 12 nga siya mga idol, and in the third quarter ay doon niya nga ginawa ang kanyang damage dito nga sa team ng Utah Jazz kung saan 21 points ang kanyang iniscore doon. At ang mga nasabi nga ni Coach Redick sa kanyang post-game interview ay talaga nga naman daw na nakikita niya ng ginagawa ito ni Dalton Knecht sa kanilang mga practices, sa kanilang mga shooting drills. At talaga nga naman daw na yung zone defense nitong team ng Utah Jazz ay sabi ni Coach Redick, he shut them out of it. And then sinegue nga ni Coach Redick at binigyan credit niya nga rin itong si D'Angelo Russell nang dahil talaga nga naman daw na siya ang nag-set up dito nga kay Dalton Knecht para nga makuha niya yung kanyang mga 3-pointers na yon. Kaya nga daw bigyan credit din daw natin itong si D'Angelo Russell sa kanyang naging tulong kay Dalton. Pero overall nga mga idol ay sobrang saya niya nga daw para dito kay Dalton Knecht sa kanyang naging performance, at bilang isang shooter nga gaya niya ay talaga naman daw na ang sarap panoorin ng mga ganong hot shooting streaks. At nakwento niya nga rin mga idol na talagang maganda na nga daw ang chemistry ni Dalton dito sa mga Lakers players and in particular sa mga Lakers stars. At talaga nga naman daw na alam na nila kung saan ang mga spots nito nga ni Dalton Knecht sa 3-point line, at talaga nga naman daw na nagre-resulta ito na maganda for their team. At pakinggan naman natin ngayon ang mga nasabi ni Anthony Davis sa kanyang post-game interview about kay Dalton Knecht.
We all knew what he can do. I mean, he's a more veteran player than a lot of rookies just because of his extended college career, and we knew that he could play. Obviously, it's a different <clears throat> translation when you come to the league, but he seemed to adapt. His confidence is very high, even coming to camping.
And well, alam na nga daw talaga nila na Dalton Knecht can play simula pa lang daw nung kanyang college days. At alam nga daw nila kung ano ang kayang gawin neto nga ni Knecht para nga sa team ng LA Lakers. At talaga nga rin daw na isa pang parte na sobrang high ang confidence neto nga ni Dalton Knecht. And definitely sa kanyang naging performance na ito ay he puts the league, he puts the NBA on notice nga daw ayon kay AD. At ito namang si LeBron James mga idol, nasabi nga mga bagay na ito, pakinggan natin.
Real life Uter.
<laughs> It's got a crown now.
Yeah, for sure, for sure, for sure. Now, especially to watch, it's fun. I mean, when you're playing the game the right way and it's coming into the flow. But when a guy gets hot like that and I feel like you just throw anything into the ocean, it's going in for sure. I watched Tennessee a lot. I did not think he was going to fall to us. I thought it would be impossible. I have no idea how that happened, but very grateful and very happy that he's here. They didn't find DK. The other 16 teams f***ed up. Did anybody watch him? <laughs>
And definitely mga idol, ang mga nakakita nga ng ginawang performance ni Dalton Knecht live ay talaga nga namang magugulat at matutuwa at hahanga sa kanyang ginawang performance. Kaya naman kung kayo ang aking tatanungin, ano ba ang masasabi nyo, inyong opinion patungkol nga dito sa ginawang performance ng Lakers rookie na si Dalton Knecht? Komento nyo lamang yan mga idol.